Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang pagbasa po natin sa araw na ito ay galing sa chapter fourteen ng libro ni San Lucas. Sa kwento sa ating ebanghelyo, sabi ni Jesus, meron daw isang lalaki na nag- nagkaroon ng isang malaking piging, isang malaking piyesta. At marami siyang inimbitahan. Ngunit yung alipin, nung pinuntahan niya yung mga inimbitahan, yung isa sabi, kabibili niya ng isang bukid at kailangan niyang puntahan ito. So hindi nakadalo. Yung pangalawa na importanteng tao, naka, nakali, nakabili daw ng limang pares ng baka at hindi rin makakapunta. Yung pangatlo naman ay bagong kasal, so hindi rin pupunta. So sa ating ebanghelyo, bumalik ang alipin at ibinalita sa kanyang Panginoon. Nagalit ang Panginoon at sinabi sa alipin, pumunta ka agad sa mga lansangan, sa makikipot ng mga daan ng lungsod at isama mo na rito ang mga mahihirap, ang mga lumpo, ang mga pilay. Pagkatapos sinabi ng alipin, Panginoon, nagawa ko na po ang inutos ninyo. Ngunit marami pang bakanteng upuan. Kaya sinabi ng Panginoon sa alipin, pumunta ka sa mga lansangan at sa mga daan at pilitin mong pumarito ang sinumang makita mo upang mapuno ang aking bahay. Sinasabi ko sa inyo, isa man sa mga unang inaanyayahan ay hindi makakatikim ng aking handa. Kaibigan, kapatid, Nobyembre na. Ilang linggo na lang po, Adbyento na at Pasko na. Ganon kabilis ang ating panahon. Sa ating Ebanghelyo, uh, tayong lahat ay inaanyayahan ng Panginoon sa isang malaking piyesta o piging ng Panginoon. At alam natin na yan ay papuntang langit. At uh, ang gusto natin ay maramdaman ang langit hindi lamang pag tayo ay patay na, ngunit kahit tayo nandito na, nandito pa lamang sa lupa. At dahil Nobyembre na, mga kaibigan, mga kapatid, pwede na nating simulan ang paghahanda na makasama, makasama natin si Lord at maramdaman ang saya sa makabuluhong, makabuluhang paghahanda ng ating puso sa Adbyento at syempre sa Pasko. Hayaan ninyo ako magbigay ng tatlong tip sa paghahanda, sa maagang paghahanda sa Adbyento at sa Pasko. Una, ipagdasal kung paano ihanda ang sarili sa pagtatapos ng taon. Ipagdasal kung paano ihanda ang sarili sa pagtatapos ng taon. Baka naman may mga kasalanan tayo na kailangan ikumpisal. O di kaya may mga taong kailangang hingan ng tawad o patawarin naman. O baka naman, meron namang pinapagawa si Lord sa inyo na hindi pa natin nagagawa. Maganda hong pakinggan natin si Lord at pakiramdaman ang udyok ng Espiritu Santo sa mga dapat natin gawin. Sa ating Ebanghelyo, naimbitahan ang mga tao, ngunit tumanggi pa sila.
Pangalawa, unti-unting kumausap ng mga kapwa tungkol sa importansya na gawin ang mga hindi pa nagagawa. Unti-unting kumausap ng mga kapwa tungkol sa importansya na gawin ang mga hindi pa nagagawa. Sa amin po, sa aming pamilya, lalo na nagkaroon ng bakasyon ang mga bata nitong nakaraang mga araw, kasi Todos Los Santos, nakadalo na po kami sa kanilang mga lolo at mga lola na may sakit at nanghihina na at hindi namin madalas nakikita. Kami po ng mga kapatid ko sa Baguio, nakapag-reunion na ng konti kasi baka hindi kayo magsama-sama ng Christmas. Sabi na namin, hindi na natin hihintayin ang Christmas para magkaroon tayo ng maikling reunion. So nag-celebrate na rin po kami. Siyempre, nagdasal na rin po kami at nagpunta sa sementeryo para dalawin ang mga nauna na sa amin. May mga bagay-bagay, mga kaibigan, mga kapatid, na hindi na kailangang hintayin pa ang Disyembre o Adbyento o Pasko bago gawin ang mga bagay-bagay. Pangatlo, isipin at gawin ang mga bagay na pwedeng magpasaya o makatulong sa ibang tao. Isipin at gawin ang mga bagay na pwedeng magpasaya o makatulong sa ibang tao. Lahat tayo ay inaanyayahan maging masaya, hindi lamang sa Pasko. Huwag na nating hintayin ang December bago magbigay ng gamit na hindi natin kailangan. Marami pong nasalanta ni Christine at ni Leon. May isa pang bagyo, si Marce, na paparating. Maglaan tayo, sana tayo ng oras na magbigay sa mga nangangailangan. O kung hindi naman, baka meron po tayong anak, o apo, o kakilala, o kaibigan na nangangailangan ng tulong. Naghihintay ng tawag, naghihintay ng kausap. Pasa- pasayahin naman natin sila at tulungan kung kinakailangan para ramdam nila ang piging ng Panginoon, ang maramdaman ang kasayahan ng pagiging kasama ang Panginoon kahit nandito pa lamang tayo sa lupa. Kaibigan, kapatid, ang tawag ng Panginoon sa dakilang piging ay hindi lang sa araw ng selebrasyon lamang ng Pasko o kung tayo ay mamatay na. Ang hamon sa atin ay magbigay ng saya at dalhin si Kristo kung saan siya kailangan. Malayo pa ang araw ng Pasko, pero pwede naman tayong magbigay ng pagmamahal sa ating araw-araw. Sabi nga, sana araw-araw ay Pasko. Inimbitahan tayo ni Lord na magbigay kasiyahan sa iba, tulad ng mga inimbita niya sa kanyang piging, kahit sino pa man sila. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, pakilike naman po ang page at pakishare ang videos sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Muli, ako po si Brother Roy na nagsasabi sa inyong pagpalain tayo nawa ng ating amang punong-puno ng pagmamahal at grasya.